Sa karagdagan pang mga balita, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, mga taga Mindanao. Hindi lamang mga Muslim Maranao sa Lanao provinces at yaong mga naninirahang Muslim sa iba't ibang lugar ang nadismaya sa naging pahayag ni Misamis Oriental Provincial Governor na si Peter Senior Pedro Unabia na kung dumagsa pa ang mga Maranao sa Cagayan de Oro City at sa kabuuan ng Misamis Oriental, mangyaring magkakaroon ng kahalintulad sa Marawi Siege. Sa naging pahayag ni Ayesa Merdeka Bent Abul Kayer mula sa Office of the Information, Press and Publication, Marawi City. Hindi lamang ang mga Maranao ang subject sa sinabi ng gobernador sa Misamis Oriental, kundi ang kabuuang Morolandia at hindi lamang sa rehiyong Bangsamoro na mayroong 13 mga Muslim tribes at 18 mga Lumad or mga non-Moro tribes. Sinabi naman ni Attorney Amersa Akira Rakim, Member of the Parliament ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslims Mindanao, na nakakalungkot ang pahayag ng naturang gobernador. Tapos na ang away sa Mindanao at isinusulong na nga ang Mindanao Peace. Sa kaugnay na ulat naman, nagpatawag ng isang interfaith dialogue ang Archdiocese of Cagayan de Oro City na pinangunahan ni na Bishop Jose Cabantan ng Archdiocese of Cagayan de Oro at ni Bishop Emeritus Antonio Ledesma, ganon din si Archbishop Felix Berto Calang ng IFI Diocese of Cagayan de Oro, ganon din ang mga Muslim leaders sa Cagayan de Oro City at sa Misamis Oriental. Dito nagkaroon ng pagkakataon si Misamis Oriental Provincial Governor Peter Senior Unabia na humingi ng apology or kapatawaran dahil sa binitiwan nitong pahayag na maraming mga Muslim, hindi lamang ang Maranao ang nagdamdam at nasaktan. Willie Ramos, CMN Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.